Mananalo ako sa laban, Manny Pacquiao sa kanyang elemento na naghahanda para kay Mario Barrios. Ang mga tunog na tumutukoy sa Wildcard Boxing Club ay bumalik. Ang dumadagundong ay humahampas sa mabigat na bag. Ang mabagsik na ungol ng isang tao na gumugugol ng bawat lakas sa mga suntok. Ang record na 8 Division Champion at ang nalalapit na miyembro ng International Hall of Fame na si Manny Pacquiao ay bumalik sa laro, na naglalayong muling maghari bilang welterweight champion. Sa pagkakataong ito, sa edad na 46. Nasasabik pa rin ako para dito, at tinatangkilik ko ang lahat ng pagsasanay, sinabi ni Pacquiao 62-8-2, 39 na cost sa boxing scene. Mayroon pa rin akong hilig tulad ng dati, kaya nasasabik ako na hindi ko kailangang mag-alala tungkol doon. Mabilis na lumipat si Pacquiao mula sa kanyang pagkatalo sa halalan noong ika-12 ng Mayo para sa isang paglalakbay pabalik sa Senado ng Pilipinas, na nangangakong lalabanan ang kampiyon ng WBC 147 pounds na si Mario Barrios 29-2-1, 18 kos, ng San Antonio. Si Barrios ay 30. Kumpiyansa ako na mananalo ako sa laban, sabi ni Pacquiao. Ngunit hindi ko ito basta-basta at hindi minamaliit. Kailangan kong parusahan ang aking sarili tulad ng ginawa ko bago sa pagsasanay. Nagtatrabaho sa ilalim ng Hall of Fame cornerman Freddie Roach at bumabalik sa nakakapanghinayang conditioning regimen na ginawa siya at si Floyd Mayweather Jr. ang nangungunang manlalaban ng siglong ito, sinabi ni Pacquiao na ang kanyang dedikadong gawain ay haantong sa isang mahusay na pagganap kaysa sa dalawang walang kinang na exhibition fights na kanyang ginawa mula noong kanyang 2021 welterweight title loss sa pamamagitan ng desisyon kay Yordenis Ugas ng Cuba. Nagsanay lang ako ng isang linggo para sa mga iyon, kaya, sabi ni Pacquiao. Lahat sila ay makakaasa ng magandang Manny Pacquiao. Alam kong nasasabik ang mga tagahanga na panoorin muli si Manny Pacquiao. Gagawin ko ang aking makakaya, at iyon ang dahilan kung bakit ginagawa ko ito, sa pagsasanay, ginagawa ang lahat ng pagsusumikap tulad ng ginawa ko noon sa gym. Nandito ako para maglagay ng magandang laban. Hindi ko pababayaan ang mga tagahanga. Pacquiao ay pinalakas pa sa linggong ito sa pamamagitan ng world title victories ng dalawang fighters na kanyang itinataguyod, super flyweight ng Mexico Willy Baldo Garcia at kababayan Pedro Taduran, isang minimum weight fighter. Nasasabik ako at masaya para sa kanila at masaya na matutulungan ko ang iba na maabot ang aking layunin, sabi ni Pacquiao. Ang pagkatalo kay Barrios ay magbibigay kay Pacquiao ng kanyang ika-13 welterweight title victory mula nang unang mabalot ang WBO strap sa kanyang baywang kasunod ng 12th round technical knockout ng Hall of Fame 4 Division champion na si Miguel Cotto noong 2009. Pakiramdam na muli ay isang bagay na sinakop ang mga saloobin ni Pacquiao ng madalas sa mga nakaraang linggo. Ito ay nangangahulugan ng maraming upang bumalik, at tinanong ko na ng Panginoon, Pacquiao sinabi ng reclaim ang isang world title sa pangalawang pinaka-advanced na edad sa kasaysayan ng sport.
Inaasahan ng ilan na gagawin niya ito, kabilang ang bagong pangalawang WBA welterweight champion na si Rolly Romero, na nanawagan para sa isang showdown sa isang matagumpay na Pacquiao. Isasaalang-alang ba ni Pacquiao ang pakikipaglaban kay Barrios? Hindi ko alam. Paisa-isa. Kailangan kong tumuon sa isang laban na ito, sabi niya. Sa totoo lang gusto ko ang mga pagkakataon niya laban kay Barrios. Gayunpaman, ang Boots at Norman ay isang ganap na naiibang kwento. Natural welters ang dalawang iyon. Samantalang si Barrios ay umakyat mula sa 140. Mainit at malamig ang mga performance ni Pacquiao laban sa mga natural welters. Ang tanging natural na welters niya ang mga debut sa 147 o ang karamihan sa kanila. Sana manalo si Manny. Ito ay magiging mahusay para sa sport boxing kung gagawin niya. Gusto kong makita siyang hamanin si Tank Davis sa susunod. Kailangan lang nating maghintay at makita kung paano ito napupunta. Ikaw ay kasing ganda lamang ng iyong huling laban. Hindi maganda ang hitsura ni Pacquiao sa kanyang huling pro fight laban kay Ugas. Ang kanyang mga eksibisyon ay hindi gaanong tumaba dahil hindi sila legit na mga laban. Ngunit, kung sino man ay maaaring magdala ng isang espesyal na pagganap, ito ay Pacquiao. Siya ay isang mahusay sa lahat ng oras.